So ito, tips mga kumbate, pagdating sa mga kagaya na ito, mga parlina na 2x3 sa inyong mga bahay, may advice ko lang mga kumbate na wag na wag nyo pong ipapatuhog ng sagrad mga kumbate. Kasi nga, alam nyo ba na yung mga steel na tinutuhog ng sagrad, yung mga C-parlins na tinutuhog mga kumbate, applicable lang yan sa malalaking building, kagaya ng mga kung ang ikakabit is 2x6 o 2x8, yun mas mainam gamitin o tuhugin mga kumbate. Pero mga kagaya nito na 2x3 mga kumbate, wag na wag ho nyong ipapatuhog. Ayan, para lang sa kaalaman, hindi naman yan pwedeng tuhugin mo yan mga kumbate. Kasi nga, yung 2x3 napakaliit niyan. Kapag tinuhog nyo pa yan, yun doon nagkukos yung lundo mga kumbate. Ayan, masasabi ko yan kasi nga ako mismo, nagmula ako sa isang malaking kumpanya na kung saan ang pangalan ng kumpanya na pinanggalingan ko is Nihon Weld sa may Canumay East mga kumbate, sa may Valenzuela. Doon sa amin, mga gaya niyan, hindi talaga namin yan tinutuhog. Pera lang kung ang ikakabit namin ang na parlins o parlina ay 2x6 mga kumbate. 2x6 pataas pwedeng tuhugin mga kumbate. Pero kagaya nito mga 2x3, wag na wag ho nyong ipapatuhog. Kasi nga, minsan ginagawa ng mga iba kasi hindi pa nila alam kung ano yung resulta mga kumbate. Hindi naman yan natin masasabi na lulundo agad, pero syempre ina-analyze natin yung posibleng maging dahilan mga kumbate. Kaya para sa akin, pansin nyo sa mga roofing installation ko o trusses installation na ginawa ko, pansin nyo ba hindi ako naglalagay ng sagrad mga kumbate pag mga kagaya nito mga 2x3 lang mga kumbate. Yan, isang paalala lang. Kasi nga minsan kayong mga client o owner, makikita nyo, ba't lundo yung bubong ko? Siyempre, kayo pag nagpapahinga kayo, tinitignan nyo yung trusses mga kumbate. Mapapansin nyo, parang nakalundo. Yun yung isa na cost mga kumbate, na kung saan nagbumula yung cost na yun sa sagrad mga kumbate. Yun yung isa sa mga maibibigay ko na kaalaman mga kumbate, na pagdating dito 2x3 na wag na wag ipapatuhog mga kumbate. Yan, simple lang naman. Pero magdedepende pa rin yan sa installer. Pero kung kayo, alam nyo na na owner, pwede nyo sabihan na wag na wag nyo ipapatuhog mga kumbate. Kasi nga dun mismo nagkaka-disalign mga kumbate. Yung ilalagay na sagrad, pag yan itinuhog, Hindi 100% na yung welder na tumuhog nun mga kumbate, hindi 100% na mapupull weld niya yun ng buo mga kumbate. Kasi nga yung C-purlins natin dito sa Pilipinas, 0.7 yung kapal. Minsan 0.5, 0.2 mga kumbate. Magdidepende yan sa kapal. Sabihin na natin 0.5 yung ginamit na C-purlins. Pero para sa akin, hindi talaga yan 100% na napupull weld mga kumbate. Once na nabutas mo yung C-purlins, yun dun na nagko-cost yung lundo mga kumbate. Kasi nga parang naiinit yung isang mismong C-purlins mga kumbate, parang naiinit niya yan. At pag yun na ibutasan mo na, sigurado magkakaroon niya ng effect mga kumbate. Makikita mo na parang nakalundo na yung C-purlins mo. Ayan. Applicable na tuhugin yung C-purlins pag ang gamit ay 2x6 mga kumbate. Ayan. Yan lang isa sa mga tips ko mga kumbate na hindi pwedeng ipang sa walang bahala mga kumbate. Ayan. Marami, marami kasi ako nakikita dito na ultimo C-purlins na 2x3 which is itinuhog mga kumbate. Ayan. Pinapakita ko lang yung tamang pamamaraan kasi nga ako mismo nagmula ako sa Nihon Weld, 4 na taong welder po ako sa Maynila mga kumbate. Kung hindi nyo na natatanong, bago po ako ng kontrata. Ayan, nagmula ako sa Nihon, then 4 na taon akong nagserbisyo mga kumbate sa Nihon Weld mismo mga kumbate. Ayan. Kaya pagdating sa welding o welding works, roofing works, ayan, talagang sanay na ako dyan at saka bihasa ko na yan mga kumbate. Bihasa na tayo dyan sa mga ganyang klaseng trabaho. Kung baga sa iba pa, basic lang mga kumbate. Yan. Yan lang yung pamamaraan, preparation mga kumbate kung sabihin nga. Yan. Okay? Yun lang.